Welcome po sa ating My Farm Project. Merong ditong espasyo na kung saan gagamitin namin para mag-alaga ng mga pabo. May nagdala kasi sa akin dito ng dalawang pabo. Nagkataon na yung dalawang pabo na dala niya ay parehong babae. Kaya ako ay naghanap ng pamares, nakabili naman ako ng trio, isang lalaki at dalawang babae. So, dinagdag ko po dito sa naunang dalawang pabo. Ngayon, yung space na napili ko na paglagyan, papalibutan ko ng lambat. Kaya umorder ako ng 100 meters na lambat para ipalibot dito sa nakikita niyong espasyo na ito. Medyo malawak naman tong space na to. Kaya sa nakikita ko ngayon ay magiging maganda naman yung resulta ng gagawin naming pagpapalibot ng lambat dito sa space na paglalagyan namin ng mga pabo. Maganda ang panahon ngayon, tamang-tama, maganda ang sikat ng araw, walang pagbabadya na uulan at malamig ang klima, kaya napakasarap na maglagay ng lambat para dito. Sa ngayon ay nagpapahinga yung ilang mga pabo dito sa sulok na ito. Sumisilong sila sa lilim ng puno na ito at relax na relax lang sila. Kaya napakaganda nung tanawin na kasalukuyang nakikita ko. Mas ginaganahan ako na gawin yung kanilang magiging pabahay. Kaya eto ngayon, gusto kong matapos ito ngayong araw na ito. Ito yung mga pabo na ilalagay namin doon sa ginagawa naming pabahay na kung saan yung lambat na na-order ko po ay ipapalibot ko doon. Sana makapagparami rin ako ng mga pabo dito dahil first time ko rin na mag-aalaga ng ganitong mga alagaing hayop at saka hindi pa ako nakakatikim ng lechon na pabo or sabi nga nung binilhan ko nito, masarap daw to na ginagawang turbo. Tinuturbo siya sa pagluluto. So ito yung naunang lagayan muna nila. Kaya gusto kong makaano na sila, yung makabuelo ba. Kaya minamadali kong matapos itong magiging lagayan nila.
Halika kayo, lapitan natin yung ano, lapitan natin yung nasa labas na mga pabo kasi bago ako maglambat dito, nakagala lang muna talaga sila. Relax sila, enjoy. Enjoy sila sa paligid. Ito sila. Hanggang dito po muna. Happy farming po sa ating lahat. Hanggang sa susunod na video.